Guys, papasok na kami dito sa ZooBicSafari. Ayan guys, ang ZooBicSafari. Ito na, pipila na kami, manonood na kami ng animal show.
Okay, so everybody, Buster Game, makinig po muna tayong lahat.
Is Reg.
Andito na kami, nasa loob na kami ng animal show.
And before we start the show, the mommy dance or
Ayan guys, nag-umpisa na.
and don't climbing on the ladder.
Ayan na yung mga ibon.
What do we shoot that ball? You can do it.
Nagsisimula na magpalabas ng kanilang mga talino.
Come on, once again, show them what you got.
Ayan, kita nyo guys. Shoot.
All right, there, putting it on his coin bag.
Ang galing ano. Grabe, ang tatalino ng ibon, no? O, kita nyo. Ayan, kinuha pang pera.
And Mary Mister is sending his money for his celebrations.
O, ilalaglag na. Ayun, nilaglag nga. Ayan, magsasalita yata ito eh.
Hi! Are three, according to Google. How about your next question? Am I sexy?
Ayan o, ano kaya yung papagawa rito?
Oh, she's sexy. Always very cute checking.
Ayun, lumipad.
All right, and there you go. Alright, you guys, Miss Anne is waiting for you. All right, there you go.
Ayan o, mayroon pa. Ayun, itong dalawang ibon naman, oh.
And how about a picture taking together with Ara and go pass the ball to the bird and clap your hands as a cheer.
Nagpapagalingan itong dalawang ibon sa pagpapasyot ng bola. Ayan, ang galing-galing.
It's okay, don't worry. Ara is very friendly, okay? Now put your right arm like this, and you will stand up slowly.
Ito naman, ano kaya mga animal ito?
Then,
Ayan, naghahabulan itong dalawa. O, ayan, lumabas naman itong dalawang ano. Ay, hindi, ito mga ano ito, mga pato yata ito eh. Ayan, ang gagaling nila, oh. Ayan, nagtatakbuhan sila. Galing-galing. Galing naman. Kita nyo mga guys, ang gagaling nila. Ayan oh, nagpapahabol yung mama, oh. Ang galing-galing, oh. Papahabol. Ayan oh, pati mga baboy ramo.
let's go, Darling boy, let's do the show everywhere.
Ayan, oh. <laughs> Nagtatakbuhan, oh.
Now guys, are you ready for more? Oh, come on, I can hear you.
Sige guys, hanggang sa susunod naman ng video.
Are you sure you're ready? Well, focus your eyes, bring out your